Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na muling yumuko itong si Tata Inggo at muling iniusal ang mga orasyon. Kailangan na niyang wasakin ang mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit kasabay din sa kanyang gagawin, kailangan niyang makaatake doon sa mga aswang na bangkilan na papaatake na sa kanya. Matapos ang mga ginagawang usal ng matandang ermitanyo, umindak ito sa lupa ng 5 beses kasabay ng mga pagsigaw ng mga banyagang salita. Habang ang kanyang tungkod, itinaas na din ito ng matandang ermitanyo sa ere. Matapos lamang iyon, biglang nabibiyak ang lupa na nasa paligid sa maliliit na parte at mayroong biglang lumabas na hangin na kakaiba ang pag-ihip. Para kasi itong isang maliit na ipo-ipo. Naging dahilan din iyon para mahiwa ang mga ugat ng puno ng kahoy ng pinong-pino at nagsibagsakan ang mga ito sa lupa at pagkatapos nalulusaw ang mga ito. Labis na ikinagulat iyon ng mga aswang na bangkilan. Unang beses pa nilang nakakita ng ganong uri na kakayahan. Unang beses din na may nakakagawa sa mga bagay na iyon sa kanilang mga kakayahan sa ugat ng mga puno ng kahoy. Ngunit hindi naman iyon balakid para tumigil ang mga ito sa kanilang pag-atake. Patuloy pa rin silang papasugod sa kinaroroonan nitong si Tata Inggo.
Ngunit naihanda na ng ermitanyo ang kanyang gagawin na pagtira doon sa nalalabing limang mga aswang. Agad na nagiging putol-putol ang kanyang tungkod na kawayan sa maraming mga piraso at sumagirit ang mga iyon papunta doon sa lahat ng mga aswang. Napakabilis ng paghagibis ng mga maliliit na matutulis na mga kawayan na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na tumarak ang mga iyon doon sa dalawang mga bangkilan. Nagawa naman ng tatlo na makagalaw agad at makaiwas. Ang dalawang mga tinamaan ni Tata Inggo na mga aswang, agad na napapasigaw na ang mga ito at nalusaw ang kanilang mga katawan. Sa pangyayaring iyon, biglang nakakaramdam ng kakaibang presensya din itong si Tata Inggo na ipinagtataka naman ng ermitanyo. Bukod kasi doon sa mga aswang na bangkilan, mayroon pang ibang nararamdaman itong si Tata Inggo. Kaya pansamantalang umatras muna ang matandang ermitanyo doon sa gilid ng batuhan at agad na inaabangan ang maaring pagsulpot ng mga karagdagang kalaban. Habang ang tatlong mga aswang nagpalinga-linga din ang mga ito sa paligid at nagtataka din sa presensya ng bagong dating na mga nilalang. Sa nangyayaring bakbakan na iyon, naabutan nila ni Nanay Candida ang pakikipaglaban ni Tata Inggo doon sa mga aswang at napabilib lalo itong si Nanay Candida nang makita ang kanyang kapatid na lumalaban. Sa isip ni Nanay Candida, kakaiba na talaga ngayon ang antas ng lakas nito. Nung una, hindi agad nakikilala ni Nanay Candida itong si Tata Inggo dahil sa kakaibang hitsura na nito ngayon. Ngunit nang makita niya ang nakaburdang tato sa braso ng ermitanyo, napapaluha na itong si Nanay Candida habang niyakap ang batang si Kiram. Ilang dekada na inaakala niyang patay na ang kanyang kapatid. Ngunit ngayon, hito, buhay na buhay at malakas na lumalaban doon sa mga aswang na bangkilan. Tanong nitong si Kiram kay Nanay Candida. Ano na ngayon ang ating gagawin, Nanay Candida? Tutulungan ba natin si Tata Inggo? Ilang sandali muna ang mga nakalipas bago nakasagot itong si Nanay Candida. Pinapahid pa nito ang mga luha sa kanyang mga mata. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na itong si Nanay Candida na magpapakita na doon sa kanyang kapatid. Sa tingin naman niya, walang kalaban-laban na ang mga aswang na natitira bukod sa may mga pinsala ang mga ito sa kanilang mga katawan, mahina na din ang kanilang mga kakayahan.
Napalingon na lamang itong si Tata Inggo nang makita ang dalawa na naglalakad doon sa batuhan habang papalapit sa kanya. Nakikilala agad nitong si Tata Inggo ang batang kasama ng matanda. Agad niyang namukhaan itong si Kiram at nagtataka ito kung sino ang matandang kasama ng kanyang itinuring na apo. Hindi nito nakikilala si Nanay Candida dahil nga sa ilang dekadang hindi pagkikita ng mga ito. Alam ni Tata Inggo na buhay pa ang kanyang kapatid, ngunit hindi niya inaasahan na magpunta ito sa kanilang isla. Ang inaakala pa nga nitong si Tata Inggo na wala pang kalam-alam itong si Nanay Candida na buhay pa siya. Plano nga niya matapos ang kanilang labanan doon sa mga aswang na bangkilan, sa kanya sorpresahin ang kanyang kapatid. Tinititigan itong mabuti ni Tata Inggo, ngunit nang makita iyon ng mga bangkilan, sinamantala na ng mga aswang ang pagkakataon. Mabilis na umarangkada ng pag-atake ang mga ito kay Tata Inggo. Kaya nabaling ang tingin ng matanda doon sa mga aswang at sinalubong na ito ni Tata Inggo ng mga pag-atake. Napakabilis na tumakbo na din itong si Tata Inggo habang bitbit ang tungkod nitong kawayan. Sinimula na din na dasalan iyon ni Tata Inggo ng mga usal para baguhin ang kanyang armas. Samantalang sina Nanay Candida naman at itong si Kiram, mabilis na lumundag na din ang mga ito para tapusin na ang mga aswang na bangkilan. Biglang napaigik na lamang ang isang matandang aswang nang nahuli na ito at nakubawan ni Kiram. Nagpagulong-gulong na ang dalawa doon sa batuhan habang nagsusubukan ng lakas at nagpapalitan ng mga pag-atake. Samantalang itong si Nanay Candida, nang makalapit na ito doon sa isang aswang, agad na umindak ito sa batuhan ng tatlong beses na nagiging dahilan para mapatigil sa paggalaw at pagkilos ang isang aswang at agad na tinamaan niya ito ng mga pagbigwas. Sa mga sandaling iyon, hindi na sapat ang kakayahan ng mga bangkilan para maharangan nila ang mga usal ng babaylan. Kaya sa loob lamang ng ilang mga saglit, agad itong natumba at binawian ng buhay. Ganon din ang nangyayari sa nakaharap nitong si Tata Inggo. Agad na naitusok nito ang tungkod na kawayan doon sa liig ng aswang at dahilan din iyon sa katapusan ng aswang. Sa mga oras na iyon, tuluyan na din na napatay nitong si Kiram ang kanyang nakalaban na aswang na bangkilan.
Matapos na mapatay naman nitong si Tata Inggo ang aswang na bangkilan, agad itong napatitig kay Kiram at kay Nanay Candida na mahalata mo agad sa pagmumuka ang pagtataka na parang nagtatanong naman ang mga titig nito kay Kiram tungkol sa presensya ng babaylan. Samantalang itong si Nanay Candida, muling namutawi ang luha ng matanda at naglalakad na ito papalapit kay Tata Inggo. Kaya napatitig muli itong si Tata Inggo doon sa matandang babaylan. Ngunit ang nunal ni Nanay Candida sa ibabaw ng kanang mata ang nagpapahiwatig kay Tata Inggo para makikilala niya ang matandang papalapit. Napadilat ang mga mata nitong si Tata Inggo nang maisip kung sino ang matandang papalapit sa kanya. Hindi siya maaaring magkakamali. Ang matandang papalapit sa kanya ay walang iba kundi si Nanay Candida. Nakita niyang naluluha din ang babaylan at naisip din itong si Tata Inggo na galing ng isla ng Siquijor ang grupo nitong si Kiram. Kaya sa isip niya, maaaring nagkita na nga sila ni Nanay Candida at hito sumama na ito sa bata. Napasigaw na itong si Tata Inggo at tinatawag ang pangalan nitong si Nanay Candida sabay ng pagtakbo papasalubong doon sa babaylan. Walang pakialam na itong si Tata Inggo. Agad na yumakap ito kay Nanay Candida na napapaluha na din. Nagyakapan na ang dalawang matatanda at walang salitang lumalabas sa kanilang mga bibig. Mahigpit na nagyakap ang magkapatid, pati pa nga itong si Kiram. Sa pagiging matigas ng puso ng bata bilang mga ngatay, hindi nito napigilan ang mapapaluha na din dahil sa kanyang nasaksihan. Ilang minuto na ganon ang kanilang sitwasyon hanggang sa binasag ni Tata Inggo ang katahimikan. Una, humingi ito ng paumanhin at kapatawaran tungkol sa hindi nito agad pagpunta doon sa isla ng Siquijor nang malaman nitong buhay ang kanyang kapatid. Ipinaliwanag nito ang dahilan. Ngunit agad na pinatigil ito ni Nanay Candida. Batid niya ang dahilan nito at naintindihan ito ng matandang babaylan. Kaya siya na ang kusang nagpunta sa isla ng Garuda. Sinabi din itong si Tata Inggo na tanging siya lamang ang nakaligtas, ang isa nilang kapatid. Tuluyan itong napatay ng mga albularyo noon. Ngunit ganun pa man, nagpapasalamat pa rin itong si Nanay Candida dahil ang buong akala niya napatay na ang dalawang ito at meron pa palang natira. Lubos-lubos na iyon para sa kanya. Wika nitong si Tata Inggo.
Inaakala ko din napatay ka naman ng Candida. Ilang dekada na inaakala ko na napatay kanila ni Tasyo at Alfon. Ngayon, nandito ka na at buhay na buhay. Sa tingin ko, pagkatapos ng kinakaharap namin ng mga bangkilan dito sa aming bayan, isusunod natin ang dalawang iyon. Pagbabayaran nila ang kanilang ginawa sa atin noon. Sagot naman nitong si Nanay Candida. Tama ka, Ingo. Magbabayad ang mga iyon at kamatayan lamang nila ang nararapat. Sa ngayon, kailangan muna natin na magsama-sama. Sa tingin ko, kakaiba na rin ngayon ang kalakasan mo, Ingo. Sagot naman muli nito kay Nanay Candida. Napalakas ko ito, Manang Candida, dahil na rin sa kagustuhan at nais kong makuha si Maki galing doon sa mga albularyong iyon at makapaghiganti sa mga ito. Ngunit nabalitaan ko din ang kakaiba mong lakas ngayon. Ngayon na magkakasama na tayo, kayang-kaya na natin ang lahat ng mga ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang umalis na ang mga ito doon sa batuhan. Matapos din nilang masunog ang lahat ng mga bangkay ng mga napatay nilang mga bangkilan. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kamalig. Wika nitong si Tata Ingo na kinakailangan din muna nilang magtipon-tipon at magplano sa mga sumunod na mga hakbang. Kailangan din na makausap ang iba pang mga kasama nila ni Nanay Candida at ang dalawang utosan nila. Ibinalita na din ng babaylan ang tungkol doon sa mga munghi at ang pakay ng mga ito ay ang kanilang grupo. Ngayon, batid ni Tata Ingo na bukod doon sa mga aswang na bangkilan, mayroon pa silang makakalaban na ibang grupo at mas malakas ang mga ito. Ngunit kampante na ngayon itong si Tata Ingo dahil magkakasama na sila ni Nanay Candida. Sa tingin ng ermitanyo, kayang-kaya na nila ang mga iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, pagkadating ng mga ito doon sa mga kamalig, agad na inutusan nitong si Tata Ingo na sunduin na ni Kiram ang mga kasama ni Nanay Candida at pati na rin ang dalawang utosan nila na sina Amay Bidang at Barok. Kailangan nilang magpulong para sa kanilang gagawin tungkol doon sa mga monghe. Mas nag-alala itong si Tata Ingo tungkol sa mga monghe. Marami na siyang naririnig tungkol sa mga ito at kailangan nilang paghandaan ang kanilang pagdating.
Ngunit wala pa silang kalam-alam na kasama ng mga monghe ang kanilang dalawang mortal na mga kaaway. Habang mabilis na kumilos itong si Kiram, agad na nag-uusap muli ang magkapatid at sinulit nila ang pagkasabik sa isa't isa. Ilang dekada na inaakala nilang patay na ang bawat isa sa mga ito. Ngunit ngayon magkakasama na ang dalawa. Sinabi na din itong si Tata Inggo na pagkatapos ng kanilang laban na ito, lilipat na sila doon sa isla ng Siquijor para magkasama na sila hanggang sa kanilang kamatayan. Sa mga pagkakataon naman na iyon, kumilos na din ang mga monghe. Walang pakundangan na naglalakad ang mga ito at balak ng kanilang grupo na pasukin na ang bayan. Nakasunod naman sa kanila ang mga aswang na bangkilan. Plano na nilang patayin ang lahat na makikita sa kaloob-looban ng bayan na iyon para na rin mapilitan na lumabas sa kanilang pinagtataguan ang pamilya ng mga mangangatay. Saktong pagdating nitong si Kiram doon sa kanilang bahay ay siyang pagdating naman ng grupo ng mga monghe doon sa sentro ng lugar. Mabilis naman na inaabisuhan nitong si Kiram ang mga bata at ang dalawa nilang utusan tungkol sa bilin ni Tata Inggo at Nanay Candida sa kanila. Kaya mabilis nang kumilos ang mga ito para makapunta doon sa kamalig. Ngunit kinakailangan nilang makahanap ng ibang daraanan para hindi sila mapansin o maramdaman ng mga kalaban. Ilang minuto lamang ang mga nakalipas, agad nang umalis na ang mga ito doon sa bahay nila ni Kiram. Nagpasya ang mga ito na doon na dumaan sa lagusan na nasa likurang bahagi ng kanilang bahay, konektado doon sa mga batuhan. Ngunit sa kabilang bahagi nga lamang, kaya kinakailangan nilang maglakad doon sa mga kakahuyan papunta doon sa mga kamalig. Samantalang ang mga monghe, nagsimula ng hinahagilap ng mga ito ang mga kabahayan at kung may mga makikita ba silang mga tao doon, patayin nila agad. Nilibot nila ang buong lugar, katulong ang mga aswang na bangkilan. Ngunit lahat ng mga tao na nandoon ay naroon na sa shelter at ang grupo nga lamang nitong si Carlito ang nanatili doon sa lugar ng Kiwayan, kasama ang ilang mga mangangatay na nagrepresenta para tumulong sa kanila. Sa mga pagkakataon din na iyon, alam na nila ang ginawang pagpasok ng mga monghe at ng mga aswang na bangkilan kahit sa katirikan ng araw. Ngunit nagpasya muna ang mga ito na huwag munang gumawa ng anumang mga hakbang. Kailangan muna nilang manmanan ang bawat galaw ng kanilang mga kalaban.
Unang-una, batid ng kanilang grupo na alanganin ang kanilang kalagayan kontra sa mga ito. Doon pa nga sa mga bangkilan, hindi na madali para sa kanila ang pakikipaglaban sa mga ito. Ngayon pa na nadagdagan na ng mas malakas na grupo ang kanilang pangkat. Ngunit kapag nalalagay na sa alanganin ang kanilang bayan, handa ang mga ito na isugal ang kanilang buhay. Lumipas ang ilang mga minuto habang nagpapatuloy sa paghanap ng mabibiktima at sa grupo ng mga mangangatay ang mga monghe at mga bangkilan, kasalukuyan naman napapunta na ang grupo nila ni Kiram doon sa mga kamalig. Sinabi na nitong si Kiram na nagkikita na sina Tata Inggo at itong si Nanay Candida, kaya tuwang-tuwa din sina Butchok at BONO tungkol sa bagay na iyon at nasasabik lalo ang mga ito na makita ang kanilang Lolo Inggo. Ilang minuto pa ang mga nakalipas, tuluyan nang nakarating ang mga ito doon sa kinaroroonan ng kamalig nila ni Nanay Candida at Tata Inggo. At muling napapaluha na naman itong si Tata Inggo nang makita ang kanyang mga apo. Masayang masaya ang mga ito sa kabila ng kanilang kinakaharap na problema sa bayan. Ramdam nitong si Tata Inggo na mas lumakas pa ngayon ang kanyang katawan dahil nga kapiling na nito ngayon ang kanyang pamilya. Matapos ang kanilang kasabikan at kumustahan, agad nang nagpupulong na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Sinabi na din nitong si Kiram kay Nanay Candida at Tata Inggo ang tungkol doon sa mga bangkilan at sa grupo ng mga munghi na nakapasok na doon sa sentro ng bayan. Kaya binilisan na nila ang kanilang mga kilos. Agad na hinati nila sa dalawang grupo ang kanilang pangkat. Ang isang pangkat ang maghanap doon sa bayan ng mga taong maaari nilang mailigtas o madala doon sa mas ligtas na lugar. Pinangungunahan ito ni Butchok kasama ang kanyang kapatid na si BONO, Nonoy, Gado, itong si Pablo at si Kiram. Samantalang sina Tata Inggo naman kasama si Nanay Candida at ang dalawang utusan ng mga mangangatay ang naghanap doon sa kinaroroonan ng mga aswang at ng grupo ng mga monghe.